Axel, taas sa kamay, Axel. O, game! Kuha na ng ano, buksan niyo na, bilhin, surprise!
Yay!
Walang laman sa'yo, baby? Walang laman sa'yo? Wala? Walang laman sa'yo? Wala kang surprise? Walang laman yung sa'yo, baby? Wala? Ha? Baby, wala? Asan yung sa'yo? Empty? Buti binigyan ka ni kuya mo. Binigyan ka ni kuya? Ang bait ba ni kuya? Kanina binigyan mo rin si kuya. Binigyan mo ba si Kuya Ibiel kanina? Binigyan ka kanina, Ibiel? <laughs> Ay, may duwende. Hi!
<laughs> Mami, tingnan niyo. Pakita mo, Isel. Pinutulan ng mata. Papala, pera mo ako, Axel. Pera mo ako isa, isa yan. Isa lang.
No.
Ito, bilis.
Mama.